Yun, okay na, natapos na yung ating inuuling. So, ganito lang po ang kailangan ko. Hindi ko po siya masyadong sunog na sunog kasi pag sunog na sunog po, pangit na po. Yan, ganyan lang. Okay na po yan. So, papatay na lang po natin ngayon yung apoy. Yan, yan nyo. Pag nauling siya. Yan o. Okay na po yan. Yung ibabaw na lang, medyo brown brown pa, pero okay na po yan. Kasi yung ilalim niyan ay ano na, uling na uling na. Yan. Ganyan lang po ako mag-uling. Yan, sobrang init. Yan. So ito po ay tatlong sako na ipa ng palay. Pag yan, at nauling to, ang kalalabasan lang po niyan ay isa't kalahati. Isa't kalahati lang po siya pag nauling na. Yan. Ito, babasahin ko na lang to. Eh, meron pa pala dito sa kabilang side. So mayroon pa, maghintay pa pala tayo ng konti kasi dito sa kabilang side pa. Kakalat ko muna. So ayan, okay na. So ito yung dito tayo naglagay nitong ato. Ito yung ginagamit ko sa pang-uling. Yan. Yan, may mga apoy pa. So yung pinaglagyan natin ay medyo ano lang natin, basahin lang natin ng tubig para yung init mawala. Yan. Ito naman, binabasa ko lang siya paunti-unti lang kasi kailangan dito tuyong-tuyo na, tuyong-tuyo ang gagamitin natin do sa ano natin, kulungan ng manok. Sa sobrang init niya, yung nilagay nating tubig ay maano naman, mabilis lang matuyo. Kailangan lang natin matanggal yung apoy. Tapos hahaluin lang ng hahaluin para mawala yung apoy niya, tapos basa-basain lang. So yan. Haluin ko lang siya. So sa tatlong sakong ipa natin, so ito lang natira. Kulang-kulang isa't kalahating sako. Yan. So magagamit na natin to ng mga 2 buwan. 2 buwan gamit na ito mga kapigmate para dun sa ating manukan. So matagal-tagal na rin tayo bago gumawa ulit ng uling. So sa ngayon, dito ko muna to. Bukas ko na dadalhin doon sa may manukan kasi sisiguraduhin ko muna na wala ng apoy. Yan. Ganyan lang po kung mag-uling ako. Mas maganda po kasi ito sa ipot ng manok. Yan. Ito. Yan. So yun lang. Tapos ito yung ginagamit ko. Ito yung sinasabi ko na parang kaldero siya na binutasan ko lang. Yan, lakas pa ng apoy oh. Kasi pag itong ginagamit ko rin ito sa baboy. Ang ginagawa ko tong heater kasi pag naglagay ako dyan ng mga kahoy, matagal siya maubos mga kapigmate. Kung nakita nyo yung <laughs> apoy na yan, ilang oras pa yan bago maubos. Yung mga kahoy na yan ay kahapon, kagabi. Kasi kagabi ko to ginawa. Yan. Kagabi ko to sinimula na sunugin. So ito, kalahating, hanggang dito yan yung kahoy niya, kalahati siya. So yung marami pa rin, hindi pa ubos. Yan. Kailang oras ng gamit. Kaya napakagandang gamitin ito kahit pang heater sa mga piglet. Yan. So yun lang muna.